Magandang araw, mga bata! Bago tayo magsimula sa ating klase, maaari ko bang imbitahan ang lahat na tumayo para sa ating panalangin? Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Muli, magandang araw, mga bata. Ako nga pala si Binibining Ysanne o maaari niyo naman akong tawaging Teacher Ysanne. Ngayon, bago magsiupo ang lahat, nais ko munang pulutin ninyo ang mga basura sa paligid at itapon ito sa tamang basurahan. At gayon din ang inyong mga upuan na maaari niyong isaayos. At kung pwede rin na i-check ninyo ang inyong mga sarili kung handa na ba ang lahat sa ating klase ngayon. Okay ba? Ngayon, maraming salamat. Magaling! Maaari na kayong umupong lahat. Ngayon, bago tayo magsimula ay titingnan ko muna kung may lumiban ba sa klase o kumpleto ba ang attendance natin sa araw na ito. Shahani, Rio, Sara, at Juliana. Magaling! Kompleto ang attendance natin sa araw na ito. At dahil kompleto kayo, gagawa tayo ng isang fabulous clap. Alam niyo ba yon? Ang fabulous clap, ganito lang gawin, class. 1, 2, 3, 1, 2, 3, fabulous! Okay, kayo naman. 1, 2, 3, 1, 2, 3, fabulous! Magaling! Okay, maraming salamat. Ngayon, bago tayo magsimula sa ating aralin, handa na ba kayong lahat na maglaro? Ano? Tama, handang-handa na. So, ngayon, maglalaro tayo, class. Ang tawag sa larong ito ay Hulaan Mo. Magpapakita ako dito ng mga larawan, limang larawan, class. At bawat larawan ay nakatakip siya. Tatawag ako ng isang estudyante na maaari niyang ipahayag kung ano ang nakikita niya sa larawan dito. Handa na ba ang lahat? Alright, sige. Ngayon. So, sa una nating larawan ay... Oh, ano ang nakikita niyo dito sa larawan, class? Sige, bubunot ako ng isang estudyante na siyang sasagot. Okay, Rio. Rio, maaari mo bang ipahayag ang kung kilala mo ba ang sino or sino ang nasa larawan dito? Tama. Ito ay si Dr. Jose Rizal. Si Dr. Jose Rizal ay ang ating pambansang bayani. Very good. So, fabulous clap naman para kay Rio. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Fabulous! Magaling. Maaari ka nang umupo, Rio. Okay, sa susunod naman ay bubunot ulit ako ng mga regalo dito sa baba, okay? Sige.
Ngayon, para sa susunod nating larawan, class, ay ang ano ito? So, may kilala ba dito or ano bang klaseng hayop itong nakikita niyo sa larawan? Tama si Juliana. Ito ay isang tarsier. Ang tarsier ay makikita sa Bohol. So, fun fact lang, class. Ang tarsier ay isa sa pinakamaliit na hayop dito sa ating bansa. Sa susunod na larawan natin ay, ano ito, class? Tama, ginto. Ito ay isang ginto. So, haka-haka nila, class, na ang ginto dinala raw ng mga Hapon noong kapanahunan nung sinakop tayo ng mga Hapon. So, malalaking ginto ang nakikita nila dito at yan daw ang sinasabi nila na maraming kayamanan ang mga Hapon. So, yan. Sa susunod na larawan naman ay, okay. Sige, sinong gustong sumagot dito? Okay, Juliana? Okay, sa nakikita ni Juliana, isa itong kapistahan. Tama, ang kapistahan ay napakakilala dito sa Pilipinas na isine-celebrate natin. So, isa na dito yung mga Bangus Festival at iba pang festival. So, maraming festival dito na isine-celebrate sa Pilipinas. So, ngayon, panghuling larawan ay, sino gusto? Okay, Sarah ulit. Okay, so Sarah, anong nakikita mo dito sa larawan? Tama, isa itong bundok. Ang bundok na ito ay makikita sa dito lang sa ating syudad, Digos City, Philippines. Tama, Mount Apo ito, class. So, isa ito sa pinakamataas na bundok dito sa Pilipinas. So, maraming salamat at bigyan natin ng fabulous clap ang ating mga sarili. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Fabulous! Okay, very good. Magaling na magaling ang aking mga estudyante sa araw na ito. So, siguro may mga ideya na kayo kung ano ang paksa natin sa araw na ito. Pero bago niyan, ang layunin natin sa araw na ito ay pagkatapos ng aralin, ang mga mag-aaral ay nagagamit ng wasto ang pangalan sa pagbibigay ng halimbawa nito, natutukoy ang pangalan sa pamamagitan ng pangungusap at napapangkat-pangkat ang mga bagay, tao, hayop, lugar o pangyayari. At pinakahuli ay pagbabahagi ng kahalagahan sa pag-aalaga sa komunidad o bansa. So ngayon, maglalaro tayo ng isa ng mga aktibidad. So ang tawag sa larong ito ay Isip, Pares, at Ibahagi. Susulat ako or magbibigay ako ng chart dito, class. So pagkatapos ay ipapares ko kayo sa dalawa. So si Shahani at si Juliana, si Rio at si Sarah. So magpares-pares kayo, class. At bibigyan ko kayo ng 3 minuto para mag-isip at sagutan ninyo kung ano ang nandito sa ating chart. At pagkatapos naman ng 3 minuto, or isusulat ko ang inyong mga sagot dito sa pisara. Okay. So, okay, time's up. 3 minuto. Tapos na ang 3 minuto, class. So, maaari niyong isulat dito ang inyong mga sagot. So, ngayon, dahil nasagutan niyo na ang ating nandito sa chart, so siguro may mga naisip na kayo kung ano ang paksa natin. Ang aralin natin sa araw na ito ay pangalan. Tama. Ang tatalakayin natin ngayon ay pangalan, hindi pangalan ko, hindi pangalan nyo, hindi pangalan ng mga magulang nyo. Ngunit pangalan or noun in English. So, ang pangalan, class, ito ay salita o bahagi ng pangungusap na tumutukoy sa ngalan ng tao, ngalan ng bagay, hayop, lugar at pangyayari. So, halimbawa ng ngalan ng tao, so guro, doktor, magsasaka. So, iyan ang mga iilang halimbawa sa ngalan ng tao. Sunod naman ay ngalan ng bagay. So, ngalan ng bagay, mga gamit na nakikita ninyo saan-saan. So, for example, sa makikita natin dito sa silid-aralan ay libro, o chalk, or DLP, projector, TV, at iba't iba pa. So, yan ang mga example ng ngalan ng bagay. Ngayon naman, sa ngalan ng hayop. So, siguro may mga pets kayo dito or may mga alaga kayo ng mga hayop sa bahay ninyo. So, isang halimbawa na dito, class, ay ang aso, pusa, ibon, siguro ahas, rabbit, at iba't iba. Isa naman dito din, class, ang ngalan ng pangyayari. Ang ngalan ng pangyayari ay maaari itong isang event ito kung tawagin in English. Pero isang halimbawa na dito, class, ay siguro kasal ng iyong ate, mga kalamidad like bagyo, or pagtatapos o pag-graduate ng kolehiyo or sa elementarya, sa high school. So, iilan lang yan sa mga halimbawa sa ngalan ng pangyayari.
Panghuli naman ay ngalan ng lugar. So, mga halimbawa dito sa ngalan ng lugar ay ang parke, bulkan, at eskwelahan.
So, any questions, class? Yun lamang. So, ngalan tao, bagay, hayop, lugar, at pangyayari. So, mga katanungan? So, naiintindihan nyo ba? So, ano nga yun? Ang pangalan, isa ito sa ay bahagi ng pangungusap na tumutukoy sa ngalan ng tao, bagay, hayop, lugar, at pangyayari. So, may limang kategorya ang pangalan: tao, bagay, hayop, at pangyayari. Dahil wala ng mga katanungan, ay ngayon ay magbibigay ako ng isang aktibidad para masukat ko, class, kung naintindihan niyo ba ang tinalakay ni teacher dito sa harap. Okay, dahil wala ng mga katanungan, ay magsisimula na tayo. Handa na ba kayong lahat? Handang-handa na. So, tukuyin ninyo ang mga pangalang may salungguhit sa pangungusap, piliin sa loob ang tamang sagot at isulat ito sa patlang. So, nandito sa taas, class, ay mga ngalan ng tao, bagay, hayop, at lugar at pangyayari. So, sa pangungusap, may nakasalungguhit na pangalan. So, tutukuyin ninyo kung tao ba ito, bagay ba ito, lugar, hayop, o pangyayari ba ito. So, naiintindihan ba? Okay. Bibigyan ko kayo ng ilang minuto para magsagot niyan. So, magaling. Maraming salamat, class. So, ngayon, dahil nasagutan nyo na, alam kong alam nyo na kung ano ang aralin natin ngayon. So, kanina, babalikan natin yung sinagutan natin, class, yung chart na pinakita ko dito. So, sige, tingnan nyo kung tama ba ang nalagay nyo sa lugar, sa hayop, sa bagay at pangyayari. Yan, magaling, class. Kung ano pa kaya ang iba't ibang halimbawa na maiuugnay niyo sa bansang Pilipinas. So, kanina nagpakita ako ng pambansang bayani, si Dr. Jose Rizal, ang tarsier na makikita sa Bohol, ang Kapistahan, ang pinakamataas na bundok sa Pilipinas, ang Mount Apo. So, sige, mag-isip muna kayo, class, kung ano nga ba ang maiuugnay nyo pa sa bansang Pilipinas. At paano nyo ito maaalagaan, or saan natin ito makikita, paano kaya natin maaalagaan ang sariling atin. Pamamagitan nito, kahit maliit lang ito ng mga bagay, kailangan nating alagaan ang ating sariling atin. So, ang mga iba't ibang kayamanan natin dahil yan ang kayamanan ng Pilipinas. May mga katanungan pa ba, class? Wala na?
Okay, wala na. So ngayon, magkakaroon tayo ng munting pagsusulit. Ngayon, may ibibigay ako ng mga salita dito, limang salita na patungkol sa pangalan. So ngayon, magpapakita ako ng limang salita na nakatukoy pa rin sa pangalan. So, isa na dito ang guro, kama, kaarawan, aso, at bahay. So ngayon, gagawa kayo ng isang pangungusap patungkol dito, class. Bibigyan ko kayo ng 3 puntos kada item. So for example, ang word natin ay nanay. So, gagawa kayo ng pangungusap. Si nanay ay napagod kakalinis. So, lalagyan niyo dito sa kabila kung ano si nanay, kung anong pangalan si nanay. So, tao ba si nanay? Hayop ba si nanay? Pero syempre, si nanay ay tao. So, ganyan lang kadali, class. So, gagawa kayo nito at bibigyan ko kayo ng 10 minuto para gumawa nito. So, babalikan natin ang layunin natin, class, kung nakamit nga ba natin ang layunin natin sa araw na ito. So, nagamit ng wasto ang pangalan sa pagbibigay ng halimbawa. Check, naisagot natin. Ay, check, nakamit natin yan. Natutukoy ang pangalan sa pamamagitan ng pangungusap. Kanina, pinagawa ko kayo ng pangungusap, class. So, yun na yun. At ang nagpapangkat-pangkat ang bagay, tao, hayop, at lugar at pangyayari. So, kanina may chart ato tayong ginawa dito kanina. So, yun, napapangkat-pangkat natin siya, class. So, sa panghuli naman, sa pagbabahagi ng kahalagahan sa pag-alaga sa komunidad. So, kanina, tinanong ko kung saan ang maaalagaan natin ang sariling atin dito sa Pilipinas. At yun lamang at maraming salamat. Sana may natutunan kayo sa araw na ito. So ako si Binibining Ysanne o Teacher Ysanne at magkikita muli tayo sa susunod na klase. Bye-bye!